Ayun oh, meron na naman ng ah, content for Taxi Joe Rides dito sa magandang ah, ah, gabi sa atin lahat dyan. At ah, parating yung ating ah, bagyo, pero by Sunday siguro nandito na. Pero wini-welcome ko from Baguio yung mga ating mga tiga-Capiz. Sir, paki-hi-hi naman dito sa ating ano, sa ating camera here.
Hello po. Hi.
Oh.
What's up?
Ayun no.
I'm Ayak, uh, the account.
Ayun. Saan po sa Capiz mismo?
Cuartero po.
Cuartero, sir. Barangay Agnaga, Municipality of
Pakibati naman yung mga
Uh, shout
Cuartero.
oh, pakibati naman yung mga tiga Capiz.
out ano?
Sige sir.
Okay. Shout out sa Municipality of Cuartero, uh, Province of Capiz.
Go ahead. Yun.
Uh, andito na representative from ano Cuartero to Baguio.
Yun. Sir, ah, paki paki ah, elaborate nga yung ating ah, ah, seminar na going on. Para saan po yan?
Ah, uh, uh, ano po, ah, actually first uh, first date namin bukas para yung ano namin yung team naman uh, I Transform para for the better future or para sa mga kabataan din naman.
Yes. Mhm. Yeah, ah, sir, sa saan related yung ah, ano niyo? Ano yung ah, government kayo o non-government?
Ano po, ah, dalawa eh, uh, non-organization sa tapos ah, government.
Also N G O and then ah, government po.
Ah, ah,
So eh, ito po yung ah, seminar niyo to eh ah, na ano ano national, no? Buong Pilipinas.
national po. Opo.
Okay, so wini-welcome ko po yung mga nagsiseminar ngayon here in Baguio City. At ah, ingat-ingat po kayo. Ah, enjoy enjoy lang po at ah, medyo maganda po ang klima natin, at the same time eh, maganda rin ang ah, panahon, pero may approaching tayong ah, bagyo si Pepito. Sana naman eh medyo tumaas ang konti at saka humina yung ating bagyo. So sir, ano yan? Ah, kailan na matatapos yung seminars natin?
Ah, eighteen po.
eighteen.
eighteen yun, oh. Oh.
Ah, may one day pa na
So anong barangay po kayo nire-represent sa Capiz? Ano pong pangalan nung...
magkaiba-iba pa kami ng barangay.
Pakisabi naman sir, anong barangay kayo dyan sa likod, oh?
Diyan po sa Barangay Bunod,
Bunod.
Ako,
Bu- yun, oh.
Cuartero Capiz.
Cuartero Capiz. Eh, kayo sir.
from Barangay Agnaga, Municipality of Cuartero, Capiz.
Yun, hello hello po sa mga tiga Capiz ha.
Hello, hello sa mga taga Capiz dyan. Dito namin ngayon sa sa Baguio City.
Opo ha. Yun no, nandito po sa Baguio to. Baguio City yung ating mga
At saka nakasama namin yung isang vlogger dito sa Baguio.
<laughs> si Taxi Joe Rides po.
Taxi
<laughs>
At
Joyride.
So hanapin niyo ako yung mga tiga Capiz po ha. At uh, i-assist ko.
Paki ano po, paki-share, paki-like at saka
Yes.
like and share.
subscribe na rin.
Hindi, ito i-upload po natin ito mamaya-maya siguro. Mapapanood nyo doon sa page ko mamaya, sir, ha?
Sige po.
Yes, sir.
Para at least eh, uh, umabot doon sa atin at uh, shout out po dyan tiga Capiz at uh, wini-welcome po namin kayo here in Baguio City.
Share.
So, lahat po ng mga ano, meron akong Davao, meron akong uh, uh, Zamboanga, Bisaya. So, kalat po yung ating page. Hindi naman marami, kundi meron na tayo doon.
At least ano, kilala na din.
Uh, at least meron na. <laughs> <laughs> Ayun, no.
Ano, pa, pakonti-konti lang.
O, konti-konti lang, sir. Oh, ayan, ayan.
Importante nag-ano.
So, ang, ang ating may assist ng mga tiga-Capiz, kagaya ng sinasabi ko, eh, yung ating uh, transient house, yung ating yung inyong matutuluyan. So, pwede kong i-assist sa inyo dito pag kalimbawang nandun kayo at pupunta kayo ng Baguio. Contact me, uh, message on my page for Taxi Joe Rides. At the same time, yung ating mga tour package, meron po tayo niyan. Uh, ha?
Sige po.
So, uh, message message lang po kayo sa akin. Yan. Uh, oo.
Sige po, kuya.
Alam mo, yung last ko, Cebu eh.
Kasi
Oo, Cebu. Pero na uh, ano pa yung mga lately na mga parting ano yun, parting August something, ganyan.
mm, matagal-tagal na din pala.
Oo. Oh, hindi matagal-tagal na rin. Oo. Dami, marami kasi alam mo naman buong uh, buong Pilipinas pinupunta ng uh, ang Baguio. So ayun, oo. So yung last ko Tuguegarao pala. Oh, meron akong Tuguegarao na na, uh, na-feature sa ating page. So kamusta po yung mga taga Tuguegarao ha, yung aking uh, na, na, na onboard na mga guests. Sana naman po nasa maganda kayong kalagayan at uh, ilang beses na rin yung ating uh, bagyo na tumama dyan. From uh, ano yung uh, Tuguegarao, likewise yung Cagayan. At the same time yung ating mga tiga ano tiga Abra. Oh, yan oh, may mga tinamatamaan din diyan, sir eh. Likewise dito sa ating uh, Ilocos, no, yung Laoag natin. So hopefully eh, maging uh, maganda naman sana inyong magiging uh, sitwasyon diyan dahil yung Opel eh tumama na at palis na ng uh, ng uh, ano napapunta ng uh, palabas na ng P A R yung ating uh, Opel. Ito itong coming na naman na ito eh, itong uh, Pepito. So ito mag ito eh papasok ito sa parting uh, Bicol, Naga. So tatagos po ito sa ano, maglalakbay ito ng Central Luzon. So kami lang ngayon lang kami tatamaan dito. <laughs> Oo, so uh, puro haging kami.
Hindi na talaga may tama.
Oo sir, puro haging kami mga the past nating mga uh, bagyo. Yung mula kay Mercy ay hanggang kay Opel eh uh, medyo haging kami.
Ito na po, kuya.
Dito na kayo.
Dito na.
Sige, sige. Hindi, i- i- ano ko lang sir ha.
Uh, once again, thank you so much sa kasama namin vlogger dito sa Baguio City.
Teka lang, teka lang po ha. At uh, itatabi ko lang. Oh, oo, magpa, mag ano na kayo, magbabay na kayo sir.
Uh, ako naman po si Radyoman.
Magbabay na kayo. <laughs> Sige, sige.
Bye po, ako naman si Ayaka Radyoman ng Radyo Aklan
Okay po.
Ah, ano ba?
ng Capiz. Yes.
Radyo Aklan. Sige sir, walang problema yan.
It's a prank. <laughs> Joke lang.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yan, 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 yan. <laughs> Okay. Ayan sir, two five, two one five. two one five. Yan. Sir, thank you very much ha.
Sige, sir.
Nice to meet you ha. Sir ha.
Yes, sir.
Oo. At uh, enjoy your stay. Okay? Ayun oh.
Okay na to, sir?
Opo.
Yeah. Sir, thank you very much ha.
Thank you, sir. Thank you po.
Oo. Message lang sa may page ko, sir. Ha?
Sige po, ya.
Thank you very much ha.
Sige, sir.
Salamat, salamat.
Sige, sir.
Sige sir, at panoorin niyo, panoorin niyo yung uh, ating ano, ipopost ko, ah, i-upload ko yan.
Yes po.
Salamat. Sige, thank you, thank you.
Ingat, ingat po. God bless.
Salamat, God bless. So yung isa na naman makabuluhan na ating pagtatagpo, uh, guys, mga ka-rides, para sa Taxi Joe Rides. one to one fifty, hindi na kinuha yung sukli. two fifty ang binigay. So makabuluhan na naman ang ating uh, biyahe at kahit papaano eh, eh mga ating mga ano, mga bisita from uh, uh, Capiz. So hello hello po dyan. Shout out po dyan mga taga Capiz ha. At uh, mini-welcome po namin kayo here in Baguio City. Pagka nandito kayo, hanapin niyo si Taxi Joe Rides. Akong bahala sa inyo rito. Okay? Ayun lang. Okay, nandito sila sa may Ambuklao. Maganda tong location nila. Medyo mataas ito guys. Yun lang mga guys at uh, mga ka-rides. Uh, this is Taxi Joe Rides. Nagpupugay na naman sa inyo ng magandang uh, uh, gabi. Sa gabing itong um, magandang panahon namin dito. Walang ulan. Sana ay magtuloy-tuloy pero may parating. Hopefully humina at saka konting lihis-lihis ng konti itong pipito natin. Ayan. Uh, pray pray tayo mga guys, mga ka-rides, para uh, hindi naman tayo masyadong uh, tamaan ng uh, husto rito sa Cordillera. Yun lang po. Maraming maraming salamat po. Time to shine. Wonderful Pilipinas.